Kung naghahanap ka ng macro lens at wide angle lens, ito ang bagay sa'yo. Kung content creator ka or affiliate, bagay na bagay ito sa'yo. Nakabili nga ako ng zero point four five lens, may wide angle at macro lens na siya. Meron nga itong kasamang pouch para safe ang lens. May phone clip, wide lens cover, zero point four five times wide lens, bagay ito sa mga walang point five. At syempre, ito naman ang macro lens. Bagay na bagay nga to sa mga content creators at affiliate na mahilig mag-video ng products. Hindi mo na nga kailangan gumamit ng three times video dito dahil kita mo naman napaka-detailed at saka napaka-high quality ng pagkaka-zoom niya. Siguraduhin niyo lang na pag magvi-video kayo ay i-close up nyo mismo yung product na kukunan ninyo. Compatible nga pala to sa Android users at saka sa iOS iPhone users, kaya buy na!
Oo, i-buy mo na.
Add to cart na nga ni.